Umaasa si House Speaker Martin Romualdez na magtutuloy-tuloy ang kooperasyon ng Kongreso at Senado para sa ikabubuti ng bansa. Kasunod ito ng pormal na pag-turnover ng Kamara ng 2024 General Appropriations Bill sa mataas na kapulungan. Nakapaloob dito ang 194.5 billion pesos na realigned funds para palakasin ang national security, protektahan ang bansa laban sa epekto ng pandaigdigang inflation at tiyakin ang seguridad sa pagkain. Bilang pagsunod sa desisyon ng Korte Suprema, nagpatupad din sila ng reforma para sa tuluyang pagbuwag sa pork barrel system. Pinasalamatan ng House Leader ang lahat ng miyembro ng Kamara sa pagkilati sa budget at pagtiyak na mapapasa nito sa tamang oras. Tiniyak naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na desidido silang sundin ang timeline sa pagpapasa ng panukalang pondo kahit pa nangangahulugan ito ng mahabang oras ng debate at deliberasyon. Target ng Senado na maaprubahan ang 2024 GAB sa November 27.